Balikan, tuhan, ulo, pa, ulo, pa, ulo, kalamasi. Balikan, kung sino ang nakakuha ng kalamasi, siya yung matintin ay, yung mga hindi nakakuha ng na kalamasi. Huya no. rin na yun. -quari -quari. <laughs> uh, okay. Oh. wala ko nakikita sa niya oh. ko oh. Okay. Uh, <laughs> <uno>. <laughs> <Ay>! <laughs> okay. 妈，发达。<music> Tá <laughs> Baliklah, ulang, tuhan, tuhan, tak, ulang, tayo.